Guys, nagluluto ako ngayon ng tinola. Ayan guys, oh. Mainit na itong kaldero. Lalagay natin itong manok. Ayan. Gawin lang natin ito guys. Ayan guys, pag ganito na, pwede na natin lagyan ng samya. Lagyan natin ng luya at saka bawang. Lagyan din guys natin ng asin. Sa mantika ng manok doon natin igisa yung ano, yung mga samya. Uh, hindi na natin kailangan maglagay ng mantika. Kaya guys, lalagyan natin tong sayote. Ang gusto namin ay sayote ang naka ano. Pero sa probinsya guys talaga sa amin, ang tinola talaga sa amin is papaya at talbos ng ano, sili. Yun ang nilalagay namin. Pero dito sa Maynila, yan, pwede malunggay or sayote or papaya. Ayan. Ngayon guys, ang nilalagay ko ngayon ay sayote at saka pechay. Ayan. Yun ang aming tinola. Tinolang manok with sayote and pechay. Ayan guys, oh. Haluin lang muna natin to guys ng ano, tapos tatakpan natin to hanggang sa medyo maluto yung sayote. Tapos saka natin lalagyan ng tubig. Ayan. Takpan na natin. Lagyan muna natin guys ng Knorr chicken cubes saka paminta. Tapos lagyan natin guys to ng tubig. Sarap ng tinola guys. Haluin natin guys. Pag naluto na guys itong sayote, saka natin lalagay yung pechay. Medyo hilaw pa siya. Check natin guys itong tinola. Check natin kung luto na yung sayote. Ayan. Mas gusto ko kasi yung ano, yung medyo crunchy pa yung luto, pero crunchy pa yung ano, yung sayote, yung gulay. Ayan, pwede na to guys. Ilagay natin tong pechay. Kasi yung malunggay namin guys ay wala nang ano, dahon. Natuyo na dahil sa ano pati, sa init ng panahon. Ayan. Masarap din naman itong ilagay itong pechay guys. Malasa. Ayan, sobrang puno. Takpan muna natin para maluto yung gulay. Ayan guys, luto na tong aming tinola. Ayan, dagdagan ko lang ng konting asin kasi medyo matabang pa. Ayan. Kain tayo guys, luto na ang aming tinola. Thanks for watching.